Samantala sa iba pang balita, umabot sa four thousand eighty-nine na individual ang matagumpay na pumasa sa Career Service Examination na isinagawa noong August ten, twenty twenty-five sa buong Rehiyon two ayon sa ulat ng Civil Service Commission Regional Office two. Ayon sa datos na inilabas ng C S C Region two, may kabuang twenty-two thousand eight hundred three ang kumuha ng pagsusulit. twenty-one thousand two hundred fourteen ang nag-take ng professional level, kung saan three thousand eight hundred sixty-one ang pumasa o katumbas ng eighteen point two zero percent passing rate. Sa sub-professional level naman, one thousand five hundred eighty-nine ang nag-take at two hundred twenty-eight lamang ang nakapasa na may fourteen point three four percent passing rate. Itinuring or tinuturing ng C S C ang Career Service Eligibility bilang pangunahing kwalipikasyon para sa mga nagnanais pumasok sa serbisyo publiko. Nagbibigay ng pagkakataon ang eligibility sa mga individual na makakuha ng permanenteng posisyon sa mga ahensya ng pamahalaan. Saklaw ng pagsusulit ang mga kasanayang kinakailangan sa pampublikong serbisyo gaya ng verbal reasoning, numerical at analytical ability. Kailangang makakuha ng eighty percent na mark upang makapasa, na dahilan kung bakit kinikilala ito bilang isa sa pinakamahirap na pagsusulit sa bansa. Ayon sa C S C Region two, magsisimula ang generation of results sa October twenty-five, twenty twenty-five, habang November eighteen, twenty twenty-five naman ang pag-i-issue ng Certificates of Eligibility para sa mga pumasa.
I F M News.